Hi guys! Good morning ulit sa inyong lahat. Sa mga subscriber, followers natin yan. Shout out sa inyong lahat. Oras pala natin ay ten minutes to ten. So hindi tayo nakapaglaba dahil ang sitwasyon ngayon, umuulan, umiinit. Ewan ko ba kung ano nangyayari ngayon. Kaya pakita ko sa inyo, umuulan tsaka umiinit. So, ayun nga guys, oh. Tapos dito, kita nyo, mainit. Hmm. Tapos doon, umu umaambon. Ano, ulan na rin kasi malakas eh. Ayan. Dapat nga maglalaba tayo ngayong araw. Kaso lang, walay, hindi tayo makapaglaba ngayon. Dahil nga dito. Siguro kung tumigil ito maya-maya, eh, makapaglaba tayo siguro. So, ayun guys, nakita nyo. Uma, ambon tapos umiinit. Ayan o. Diba? <laughs> So, ayun nga guys, nakita nyo. Umaambon. Hindi ko alam kung ambon o ulan. Kasi medyo malakas na. Ulan na rin siguro yan. Ulan tsaka ano, init. Kaya pag tumigil yan mamaya. Pero gagawin natin ay gagawa muna tayo ng project ng uh, project ni Miguel sa English mamaya. Dahil sunod-sunod ang project nila. Nung nakaraan gumawa ako ng mga habitat, animal habitat, na chikan na, okay na yan. Tapos kanina, sa MAPEH nila, gumawa ulit ako ng ng uh, ano niya, ang uh, project niya sa festival naman. So mamaya o bukas, bago yung deadline na sa English nila, Sabado pa naman. So tatry ko na lang, gagawa ko na lang design para yung mga ipadidikit namin, lalagay niya na lang. At uh, gugu guguhitan daw yung noun tsaka pronoun. So uh, believe naman ako doon kay Miguel pagdating sa mga ganyang ano, alam na alam niya. Ayun. Ayun nga lang guys, no, ilang araw tayo hindi nakakapag-vlog. So eh, ngayon mag-vlog na ulit tayo. Panibagong video na naman to ang gagawin natin. So kung nakakita nyo, pasensya na kayo. Andito tayo araw-araw sa bahay lang. Kasi hindi tayo makaalis-alis. Siyempre, kailangan gumala-gala tayo, hindi na tayo binata. May pamilya na tayo, kaya family first bago sa mga ganyan-ganyan. So, nung kung binata tayo, walang problema dun. Kahit saan tayo makarating. Kasi ganyan ginagawa ko nung una eh. <laughs> Kung saan saan na lang nakakarating.
Eh, hindi na tayo, hindi na tayo easy go lucky ngayon. Kaya kailangan family first muna tayo. Eh, mahirap na. Eh, lumalaki na rin si Miguel. Kailangan nating i-guide ng maayos. At uh, tinuturuan sa mga magagandang pamamaraan. At uh, sa mga bagay-bagay na hindi dapat at dapat. Kasi magta-twelve na si Miguel next year. Kasi medyo ma, ano na, ano na, nagiging matured. Kaya, kaya kailangan alalayan hanggat di sa hinihiling na hanggat buhay, hanggat buhay pa ako. Tsaka yung mami niya, aalalayan namin yan hanggang sa sana nga at uh, makatapos sa kanyang pag-aaral, uh, ma-achieve niya yung mga gusto niyang uh, ano sa buhay. At uh, lalong, lalong lalo na sa mga profesyon na kanyang kukunin balang araw. Sana eh, mapag, uh, mapagtagumpayan niya yon. Kasi mahirap, mahirap na eh. Ulit-ulit sinasabi ko sa kanya na mahirap ang walang pinag-aralan. Dahil mas magandang nakatapos ka, naging professional ka. Dahil uh, ano ang ibig kong sabihin eh, pag professional ka eh, malayo ang mararating mo. Marami kang uh, ma uh, gustong, ay, ibig sabihin ma, marami kang gustong anuin sa uh, magiging uh, decision mo sa buhay balang araw. Kasi nga, siyempre, darating at darating na magkakapamilya siya. Mas maganda na yung makapagtapos, maganda yung pinag-aralan para balang araw hindi na problema yung makapag-asawa mo siya, magkaanak. Siguro ito balang araw, papanood to ng aking anak na si Miguel at marirealize niya na tama pala si Daddy at saka si Mami na nag-aral ako at nagtapos ako. Sana Miguel, balang araw, sana mapanood mo tong video na to. Sa lahat ng sinasabi ko sa'yo, although na pinapagalitan kita, dahil gusto ko maging maayos ka balang araw at uh, maging matagumpay ka sa tinatahak mong ambisyon o maging sa profesyon mo balang araw. So, ayun. Sana guys, uh, suportahan nyo pa kami sa aming munting channel. Kasi medyo yung watch hour <laughs> natin medyo uh, down up, down up. Hindi ko alam sa YouTube. Araw-araw naman tayo nag uh, yung mga videos natin eh parating naka-play naman. Hindi ko alam kung ano nangyayari. So ngayon nag-up na naman siya. Sa target ko sana eh makuha ko yung kalahati man lang para at least next year, ilang months na lang, maano na kami, ma-monetize na kami. Ang hirap, ang hirap kunin yung watch hour kasi nga syempre sa uh, hindi ganun ka ganda yung views na kahit sige lang, kahit na kukunti lang yung mga views natin, pero sa paunti-unti siguro, siguro makakaano tayo ng mga video na magaganda balang araw para mas umangat pa at mapadali yung uh, monetize natin. Pero okay lang yun. Papasalamat pa rin ako sa inyo guys, sa lahat ng mga subscriber, sa followers natin, bagong followers natin ulit sa mga Facebook page, sa bagong subscriber pala natin sa sa YouTube channel. At uh, maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta sa aming sa, sa aming page at sa aming channel. So paano guys, hanggang dito na lang ulit ang aking video. Eh, konting uh, ano lang, kasi nga actually dapat <laughs> maglalaba ako. So maraming maraming salamat ulit. Pa-like, pa-share, uh, pa-subscribe. At uh, yung pong mga bagay na yun, malaking bagay na po sa amin yan. Kahit eh, comment down below din kayo kung ano pang gusto nyong uh, maging uh, content natin. Sa ngayon, di pa tayo nakakapunta sa iba dahil siyempre wala tayong service pa. So maybe balang araw, di ba? So, maraming salamat ulit. At uh, ingat-ingat sa uh, kung saan ka man, babiyahe ka man, pasok sa trabaho, ingat. At always pray pa natin. Maraming salamat. Bye-bye. See you sa next video.